Mayong adlaw mga boss, ah, mag-unbox sa tag parcel karon kay naabot na ang ato ang order. Uh, kani di ato ang gi-order kay ah, barena ni siya og pangcutting sa tiles para naa natay magamit sa ato ang kuan mga project nato. Naa ko'y barena atong niagi pero naguba naman gud. So nipalit ko sa online para in kaso og naay magpagater sa tuwa o magpak o magpakisami, ah, naa natay, natay magamit. So tan-awon nato kung wala ba'y damage ni, kung okay ba. Kani di ato ang barena, ah, ang brand ani Ingco. So ang presyo ani wala ray libo mga boss. Kung ganahan mo ani nga brand, ah, ibutang nako sa comment section ang link ani kung asa nako napalit mga boss. So mao ni no ang sulod. Na siya'y handle og iyang tsaki niya. Manual og iyang kuan. Basta mao na na. So ato nang i-try karon mga boss kung unsa bay performance ani. So akong ginapangita man gud sa isa ka barena o drill kang nikumot nimo dili siya moboylo dayon ba. Na siya'y uh, allowance gamay gud mga boss. Kung namo koy ubang barena, kumuha siyang pandaron, moboylo dayon, mong dili nimo siya makontrol. So testingan nato ni og pareha ba ni sa akuang gustong ginapangita unta. So naa pod na siya adjuster diri oh. Naa pod siya reverse og hammer. Yung testingan na to. Yun. Mao ni akong ganahan sa Hmm. Mao ni akong ganahan sa usa ka drill mga boss, kaning nigkablit nimo ba di mo boylo gadayon. Awa. Hinayon lang nako siya paandar kablit. Oh, kita niyo mga boss. Oh, makontrol nimo siya. Namo koy ubang barena nga katong mga class A lang nga ikablit nimo moboylo siya. Kung mag-text screw ka ato di nimo siya makontrol. Kani makontrol nimo ba oh. Lami kayo. Makusog kayo.
Hmm, di ba? Si adjuster oh. Hmm. Nindot kay mga boss. Ibutang na ko sa comment section ang link ani mga boss. Ang link sa shop. Para kung gusto mo palit ani, ah, dito lang mo palit. Kay nindot og quality. Oh. Nindot ni nga barina ba oh. Oh. Makontrol nimo ba? Nindot, nindot. So mao lang to mga boss. Ah, daghang salamat.